Okay mga boss, magandang araw sa inyong lahat. At meron tayong i-unbox na parcel na galing sa Shopee mga boss. Ito po, ang laman nito ay rotor ng distributor mga boss. Bale, nag-rescue kasi ako ng multicab mga boss kasi nasira ang kanyang distributor cap at saka yung rotor niya natunaw mga boss sa kadahilanan na busted na ang kanyang high tension wire. So ang nangyari, nirescue ko siya and then gabi na kasi kaya walang nagbibenta ng rotor dito. So nabili namin is distributor cap lang, pero yung rotor walang available sa lugar namin. Kaya yung rotor nito mga boss is tinanggal ko para ipalit sa kanya. Ngayon mga boss is nag-order ako sa Shopee ng rotor. So bubuksan natin, and then ikakabit natin doon sa distributor and then mag-experiment tayo mga boss. Bale pagkatapos kong ikabit mga boss is bubuhusan natin to ng tubig habang umaandar yung makina din. I-observe natin kung hindi ba mamatay ang makina habang binubuhusan ko ng tubig mga boss. So ngayon mga boss is bubuksan muna natin to. So mga boss, ang halaga nga pala nito is 80 pesos lang sa Shopee mga boss. Pero kasama yung shipping is umabot siya ng 205. So ipapakita ko na lang sa inyo sa screen. And then ipapakita ko na rin sa inyo sa screen ang shop na pinagbilhan ko nito mga boss sa Shopee. Ayan, Orion yung brand. And then bubuksan natin. So ayan mga boss, Orion yung brand. Bale, 5 yung binili ko nito mga boss para may pangreserba ako pag may customer na dumating. Kasi walang available na parts dito sa amin na rotor mga boss. So ayan. So ngayon mga boss, ikakabit ko to and then try natin mag-experiment kung hindi ba namamatay ang makina kapag binuhusan natin ng tubig ang distributor. So ayan na mga boss, nakabit ko na and then napa-under ko na rin ang makina. So medyo napakababa pa ng minor niya kasi malamig pa. And then so tataasan lang natin ng minor. Ayan, para marinig nyo rin. And then susubukan natin mga boss na buhusan ng tubig ang distributor at saka yung tension wire para malaman natin kung hindi ba siya mamamatay kapag nababasa ng tubig. So bubuhusan ko na mga boss. Una yung tension wire. And then yung distributor.
So ayan mga boss, namatay siya nang binuhusan natin ng tubig ang distributor mga boss. Ngayon mga boss is susubukan na naman natin palitan ng bagong distributor mga boss kung hindi ba siya mamamatay. So mga boss, ito yung ipapalit kong bagong distributor. So sa lugar namin is nagkakahalaga ito ng 270 to 280 mga boss. Ang brand niya is GSK. Ayan mga boss. So papalitan ko muna siya mga boss and then test natin ulit kung hindi na ba namamatay yung makina. Pag namatay pa rin mga boss is papalitan na natin ng high tension wire mga boss.
A few moments later.
So ayan mga boss, natanggal ko na ang distributor niya at sa nakikita nyo mga boss is hindi po siya napapasukan ng tubig dito sa loob ng distributor. Kung napapansin nyo mga boss, yung contact nito mga boss is nilagyan ko siya ng grasa para hindi siya kakalawangin. Kasi nga mga boss, pronto sa kalawang ang kanyang contact ito na aluminum mga boss. Bakit? Kasi nga floated yung kuryente dito. Bali, pagtapat ng rotor dito mga boss is floated siya. Tumatalon yung kuryente dito. Kaya prone siya sa kalawang ng aluminum mga boss. Yan, prone ito dito ng kalawang mga boss. And then, napuputpo din ito sa kuryente. Kung nakikita nyo ito mga boss is may hukay na dito sa gilid. So, yung rotor niya at itong kanyang contact is medyo malayo na yung gap niya. So, mataas-taas na yung tinalon ng kuryente niya. So, ngayon mga boss is papalitan natin ng bago mga boss. So, ito yung ipapalit natin na bago mga boss. Ayan, kung napapansin nyo mga boss, focus natin yung camera. Ayan. Wala pa siyang hukay mga boss sa kanyang contact ng aluminum mga boss. Dahil bago pa nga ito. So ngayon mga boss, bago natin ito palit ay kabit mga boss is lalagyan muna natin to ng grasa para matagal magkahukay mga boss. Para hindi siya kakalawangin. Ang ilalagay kong grasa mga boss is high temperature. Kasi nga iinit ito dito kasi floated yung kuryente niya. Tumatalon yung kuryente niya dito. So high temp na grasa yung ilalagay ko. Konting-kunti lang mga boss. So parang ganyan lang mga boss. Para hindi lang siya kakalawangin mga boss.
So ayan mga boss, after kong malagyan ng grasa to is ikakabit ko na siya sa distributor mga boss.
A few moments later.
So ayan mga boss, tapos na natin palitan ng distributor at pinaandar ko na rin. And then sa siya nga pala mga boss is huwag niyong kalimutan, pag nagkakabit kayo ng bagong distributor is lagyan nyo rin ng grasa dito. Kasi prone din ito sa kalawang mga boss ng aluminum. So dapat lagyan nyo ng grasa. Mas maganda mga boss is high temp na grasa yung ilalagay nyo kagaya nito mga boss. Top 1, high temp. Yan. So ngayon mga boss, susubukan na naman natin na buhusan ng tubig ang distributor at ang high tension wire kung hindi na ba siya namamatay. So ayan mga boss, no, malapit na tayong maubos yung tubig, konti na lang yung laman. Napakalaki ng pixel na ito mga boss. So hindi namatay yung makina mga boss. So good pa ang high tension wire niya mga boss. So yan lang po mga boss, no, ang i-share ko sa inyo. Halimbawa yung mga multicab nyo is laging namamatayan kapag umuulan, natatalsikan ng tubig is namamatayan. O halimbawa naghuhugas kayo and then after nyo maghugas is ayaw na umandar ng inyong multicab. So yan lang po ang i-check nyo. So mura lang naman ang distributor cap, yung rotor, mura lang din naman. High tension wire, 400 to 700 plus, depende sa brand mga boss. So sana mga boss is meron kayong natutunan sa simpleng video tutorial na ito. Ingat po kayong lahat dyan mga boss, and God bless.